Guys, nagbabalik ako sa aking vlog. Kasi, yung i-flex ko sa inyo kung ano mga pinapambili ko doon sa groceryhan. Ito, bumili ako ng cotton, Zonrox, and powder, roll-on, and Downy, and Efficascent, at saka Lactacyd, sabon ng pampam ko. Ayan. And then, bumili din kami ng katol. Ayan, nahulog, kinuha ko. Ayan, katol. Kasi wala na kaming katol. Tsaka, ito pang iba. Napagod ako. Bumili ako ng suka, tuyo. At saka kape niya. Kasi wala nang kape. At saka noodles and pancit canton. And then, sardinas at atami. Ayan. Yan lang. At saka, meron pa kaming juice pala. Ayan. Yun lang. At saka, oo nga pala. Bumili din ako ng ham at saka chicken hotdog. Ayan. At Vitamilk. Ayan. Yun lang ang binili ko. Kasi meron pa naman ako ditong stock. Yung wala lang ang binili ko. So, yun lang. At saka Magic Sarap. Yun lang. I-share ko sa inyo kung ano nabili ko. Hindi to sponsor. Kung may balak kayo mag-sponsor, sana naman. Thank you. Eh, ano nyo na lang ako kung gusto nyo mag-sponsor sa akin. Sana all. Sige, yun lang. I-share ko sa inyo. So, ayan. At saka nakapagluto na ako ng paksiw. At pagkatapos sa paksiw, ito naman ang lulutuin ko kasi masira to. Wala akong ref. At saka wala akong lagayan nito. So, lulutuin ko na lang to lahat para bukas maulam ko sa pang breakfast. Ayan. So, ililigpit ko muna to para maayos na. Yung asawa ko tulog. Nagpahinga siya. Ayan. Kalat ng bahay. Oh. So, ilagay ko muna to dito yung sabon. Tsaka roll-on. At tsaka Efficascent.
Yung roll-on. Langga, yung roll-on mo nandito ah. Tsaka, Efficascent dito. Ayan. Yung sabon yan, dito lang. Downy. Ayan. Dalawang piraso na nga lang pala tong ano lang ga eh. Powder. So, yung tatlong piraso na lang pala yung ano, Downy. So, ayan. Then, yung Zonrox, dito yon ilagay. Ito Zonrox, dito ko ilagay sa baba. And then, ito naman, ilagay ko dito. Dito na lang. Yan. And then, ito, tsaka ito dito, ito. Kaya mapalagyan. Yan. Ang Lactacyd baka naman, Lactacyd. Ayan, tapos na. Then, yun lang. At ako'y magpapaalam na. Bye!